We're all friends.
No, no, I, I take exception, Mister Chairman. I, I was not confusing the witness. I was stating a fact. How could you say that I, I was confusing him?
Well, please address the chair. I was about to tell, I will say, admonish Senator Trillanes to stop saying dates because the witness can hear. And you're so near. I, we're after the truth here. Tama yung sinabi ni Senator Lacson. Tama yung sinasabi ko. Nakalagay sa affidavit mo, C A F G U. Ano ba talaga nasa isip mo? C A F G U or C H D F?
Uh, nineteen eighty-two, sir.
Hindi, hindi ko tinatanong yan.
C H D F ako, sir. O, kaya, so, ngayon na, sir, ang kuwan na, ang C H D F, pinalitan na ng CAFGU, sir.
Ha?
Kaya nga CAFGU, sir.
Alam mo, pasensya ka na, makukuha ko yung record mo sa C H D F.
O. Oh, sir, oh, sir. Oh.
Sinabi mo, C A F G U ka. Noong una, kaya pinakuha ko. Alam mo, ginagawa namin ang homework namin dito. Hindi, sandali na. Suspended.
Let the witness testify for himself. Yun ang problema naman.
I will, uh, session, session resume. I will admonish everyone here in this chamber, senators and also people watching, do not open your mouth. Do not say anything. May kasabihan sa Kastila, yun lang nalalaman ko sa Kastila, maganda pakinggan, Cierra la boca para no entran las moscas. Sara niyo ang bibig niyo para hindi papasok ang langaw. So I'm admonishing our friends here in the Senate, and I will call you down. And you don't want me to call you down and embarrass you here. So, let us go back. Sinabi mo ba na C A F G U ka nung nakaraan testigo mo?
Sinabi ko, sir.
Sinabi mo C A F G U.
Oh, sir, oh.
Ngayon, binabago mo, C H D F ka.
Di, dumaan talaga ako sa C H D F, sir.
O, yes or no?
Na nagka-CAFGU. Opo, sir. Opo, sir.
C H D F ka na. Hindi ka nag-C A F G U. O, titignan niyo, Senador, mahahalata ka.
Opo, sir. Opo, sir.
Alam mo, ang abogado, pag sinasabi niya, sabihin ko, let it be on record that the witness is looking at whoever.
Okay? Huwag kang hingi ng tulong kahit kanino dito. Ikaw ang nasa upuan dyan. Okay? So, sinasabi ko sa iyo, sinabi mo CAFGU ka, binabago mo ngayon, sinabi mo, C H D F ka na ngayon. Babalaan kita, ha? Pagka C H D F ka, makukuha ko yung records mo sa C H D F.
Opo, sir. Opo, sir.
Okay? Dahil nung sinabi mo CAFGU, nagpapagod kami rito na kinuha ko yung record sa CAFGU at sinasabi rito, certified, walang taong katulad mo na nagpunta sa CAFGU. Okay? So, okay, sinasabi mo C H D F, hahanapin ko yung record nyo.
Opo, sir.
Let the secretary of the committee uh, uh, call up the military, the A F P, and find out whether the name of this person, Mister Edgar Matobato, ever served in the C H D F. Because lahat siyang binabayaran. Pag binabayaran, ina-account yan ng C O A. Aalamin kung ik- nabayad sa iyo. Sumweldo ka ba sa C H D F? Nagbigay ka ng allowance?
Allowance, sir.
O, so meron yon. Pumipirma ka, hindi ba?
Opo, sir. Sa barangay namin, sir.
O, yun.
Sa barangay namin.
Oh, yes. Yes.
Just a bit of manifestation. Inamin naman po niya talaga na sinabi niya dati, during the last hearing, CAFGU. Now, bakit niya na-mention na C H D F? That's what he was trying to explain po. Let's, let's consider yung mga year na sinasabi. Kanina po, narinig po siguro natin, noong nineteen eighty-two, C H D F, pero he's being cut short when he is, when he is trying to explain bakit yung, uh, naging CAFGU. We, we have to remember po, again, just to, just to make a point, drive home the point, yung point ko po kanina, na this is not a court of law. Remember po, na in cross-examination in court, the lawyer of the witness can always object. But in the proceedings before the Senate, the lawyer is not allowed to object, but simply to advise. And therefore, nangyayari na mayroong mga misleading questions na hindi naman kayang, uh, you know, the, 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 the counsel would not be able to come to his, uh, rescue kung merong mga ganong mga questionable questions. Because nga bawal ang lawyer na mag-object on behalf of the witness. So sana po, again, I go back to my appeal earlier, iwasan po natin yung mga misleading na kapag naman po siguro meron siyang ine-explain, hayaan naman po siya para maka-explain. Thank you so much.
Uh, I would normally say I resent that remark, but you're a lady.
And I will always respect you as a lady. There is no attempt on the part of this representation, and I believe people seated on this bench here, on this desk here, of any attempt to mislead. He has a lawyer. You all know. The whole country is witness to the fact, hindi natin tinuloy ang investigasyon hanggang humanap tayo ng abogado. Para nga ma-advise siya na kung may sasagot siya, makakabulong. Hindi nga court of law ito, pero kaya nga may abogado tayong binibigay para pag may tatanong sa kanya na makakapahamak sa iyo, may abogado ka magsasabi, huwag mo muna sagutin yan. Pag sinagot mo yan, delikado tayo dyan. Hindi nga makakapagsalita yung abogado, pero ma-advise siya. Hindi, hindi namin siya hinanap dito.
Mister Chairman,
Kaya nga, pertinent yung sinasabi ko kanina, sino ba ang presenter? Sino ba ang nagdala rito? Lahat yan tinanong natin. So please do not cast any aspersion. We're all lawyers here. I don't want to lecture any other lawyer here. I do not want to be lectured either. So let us proceed. Uh, just to make the record clear, hindi kita ginugulo. Tinanong lang kita dahil sabi mo, sa iyo nang galing, sa bibig mo, dito, sinabi mo, C A F G U ka. Nung sinabi sa akin, walang pangalan na may C A F G U, tinatanong kita ngayon, hindi ko pa pinapakita itong certification ito, pumihit ka na na C H, ano, uh, C H D F ka. Alright? Hindi kita niloloko. Kaya pag sinabi mo C H D F ka, tungkulin ko at tungkulin ng mga senador dito, hanapin ko ikaw ay C H D F. Malinaw?
Opo, sir. Opo, sir.
Uh, alam mo hindi kita niloloko. Sabi mo.
Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir.
Okay, malinaw sa'yo, ha? Okay, thank you.
Malinaw sa akin, sir.
Alright, yun lang.
Mi- Mister Chairman, for uh, for the record, just short lang.
Yes, uh, Senator Pacquiao.
Uh, what I, what I what I understand, Mister Chairman, dito, ito ay inquiry um, sa isang witness para pakinggan natin yung panig, ah, yung statement ng witness. Hindi natin didipinsahan siya o, o ano, kundi i-examine natin kung nagsasabi siya ng totoo. Nis, tayong mga senador ay mag-iimbestiga, hindi magpuprotekta doon sa witness. Yun po ang roles natin dito. Thank you, Mister uh, Chairman.
Kaya inuulit ko, nagpunta po kayo dito, kayo ang nagpresenta, kaya tinatanong ko kayo na sino nagpresenta sa inyo, sabi nyo kanina, hindi nyo kailangan abogado, nalagay-lagay tayo ng abogado, naghanap pa kami, meron pang isang abogado dyan, naka-reserve. Pero hindi ho namin kayo lolokohin dito. Yun ang gusto kong sabihin sa inyo. Ano po? Kaya magsabi lang ho tayo na to, nililinaw kasi ang problema niya, pag may sinabi kayo at may affidavit kayo, gagamitin yung affidavit. Kaya nga ho sinabi ko, sa mga susunod na testigo, kailangan may affidavit dahil yun ang gagamitin basihan para tanungin kayo sa inyong sinasabi kung totoo o hindi. Malinaw po?
Opo, sir.
Okay, please proceed.
May I open my mouth, Mister Chair?
Sure.
Thank you.
I know there are mosquitoes there, not my flies.
No, the, the, the chair is correct, just for the purpose of order. We are all passionate here because we are all uh, in search of the truth. Mister Chair, there's no intent whatsoever to mislead. In fact, tinetesting natin yung witness, is he misleading the public and this committee or tama ba? Kaya pag sinabi niyang walang affidavit tapos meron, kaya, hindi misleading yun eh. Tinetest nga yung sinasabi niya. So having said that, uh, kay Edgar, uh, balik tayo kay Mister Macdum, no? So nung dinala niyo na po dun sa lote ni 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 S P O four Laod, tama po ba, sir?
Opo.
Ano, paano niyo, anong ginawa niyo po sa kanya?
Ah, ah,
Si Macdum, sir.
oh, pinatay po.
Paano niyo pinatay, sir?
Ah, binigti. Oh.
Okay, sir. Sir, tapos pagkatapos niyo binigte,
Ah, chinapchap nila ni Arthur Lascañas. Oh.
sino po nagbigte?
Ah, kami po ang nagbigti, chinapchap ni Arthur Lascañas.
Sinapchap.
Opo.
Ano ibig sabihin ng sinapchap?
Yung oh, tinagataga.
Tinaga-taga.
Tinagataga, sir.
Go ahead, please.
Sige. So tinataga. So hindi, ang pagpatay po sa kanya, bigte, hindi po nilaslas yung, yung liig ng kutsilyo.
Hindi, oh, bigti din.
Tinadtad po o pinagsasaksak?
Tinadtad po.
Okay. Bakit po sa inyong paragraph thirty-five, page five ng inyong affidavit, eto po sinabi nyo. I'll say it in English, Mister Chair, then translate in Tagalog. After two days later, I met Salik Makdum still in the second floor of Penal, Penaplata Market. Unknown to him, S P O four Arthur Lascañas and their group was already with me. They made me show, they made a show of arresting Salim Makdum, and we brought him to the burial site in Barangay Maa, Davao City, where I saw the group slit his throat and took turns stabbing him to death. After he died, they buried him there in a lot owned by retired S P O four Ben Laud. Sir, ang sinabi mo sa affidavit, nilaslas ang lieg, tapos pinagsasaksak. Ang sinabi mo last hearing, chinap-chop at uh, binigte. Ngayon, ang sinabi mo rin binigte. Ano ang totoo sa dalawa?
Basta binigti, sir. Binigti yan, sir. Binigti yan.
Bakit po sinabi niyo sa N B I na nilaslas ang lieg?
Binigti yan.
Gi, ano na. Oh, bigti, oh.
Senator Cayetano, you have one, one minute and ten seconds.
Yes, sir. Okay. May sagot ko kaya kay Edgar. Bakit magkaiba parati kwento nyo sa affidavit?
Uh, hindi naman kinakount yung time ng witness eh. The witness can answer for a long time. I'm just telling you that because you already have three absent, uh, one, no?
Yes, sir. Yes, sir. And I thank you, sir.
Substitution. Go ahead.
Ah, sir, yung pagkuhan na, sir, si Arthur Lascañas na ang sumaksak at saka sumapsap, sir. Igo, ah, igo lang ko nga nag nagbigti. Igo lang ko nagbigti, sir.
Siya lang daw nag ah, strangle. Siya lang, siya, siya nag-strangle.
Sino? Siya lang.
Pero yung sumaksak daw, yung, yung si Arthur.
Oh. Sandali lang po, ano? Okay, magagalit sa akin. Sinabi nyo kanina, binigti nyo yung dalawa ni, uh, ano pa na si Castañas. O, Casta, Lasa, Lasagna, ano?
Oo, sir.
Nagugutom tuloy ako rito. <laughs>
Opo, opo. Opo, sir.
Malapit na po Pasko, kaya Castaños.
Ano, ano pangalan nun?
Opo, sir.
Casta, ano?
Lascañas, sir. S P O four Lascañas, sir.
Las Cañas.
Meron na sa Green Hills sa Castaños.
Las Cañas. Alam ko naman, para lang ma-relax tayo. <laughs> Lascañas. Okay. Sabi mo kanina dalawa kayo nagbigti. Tinulungan mo siya.
Basta, sir, kaming dalawa ang nagbigti. Katapos, pamang pagbigti, sir.
Pero ngayon, sinasabi mo, ikaw lang ang nagbigti.
Di nagbigti, sir.
Alin ang totoo?
Oo, oo. Tapos, siya na ang may hawak man siya ng kutsilyo. Oo. Siya na ang kumatay.
So, nagbago na naman tayo.
Oo, sir.
Kanina, dalawa kayo nagbigti.
Kaming ang dalawa, sir. Kaming dalawa.
Kayong dalawa.
Oo, sir.
O, tapos,
So, may hawak siyang kutsilyo, sir.
tapos,
Oo. Tapos, ginanyan siguro niya, sir.
nilaslas niya yung leg.
Oo.
Importante, ba't di mo sinabi kanina? Sinabi mo lang binigti.
Oo, sir. Oo.
Importante yun.
Opo, sir. Opo, sir. Kailangan complete, kailangan kompleto, sir.
Yung nil- nilaslas yung leg. Lalo na sinabi mo doon sa affidavit mo nung una, na nilaslas, tapos sinaksak na sinaksak. Pagdating mo rito ngayon, binigti, sinapchap na. Wala yung laslas. Malayo yun.
Opo, sir. Opo, sir.
Anong paliwanag mo?
Basta yung sa akin lang, sir. Totoong totoo yan, sir.
Hindi pwede yung basta, totoo, totoo.
Oo, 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 oo.
Kailangan sabihin mo yung totoo talaga.
Oo, totoo.
Ano yun? Ah, basta. Kay Gordon pa rin ako. Ah, ganun ba yun?
O so sa ako, sir.
Ah.
Gi gibigti na siya, sir. Tapos gilaslas na ni Arthur Lascañas, sir. O, mo na akong gusto ipasabot, sir.
Oh, translation, please. Translation, please.
Eh, yan ang gusto kong ah, ah, ipa, ah, ipaalam, ipaintindi sa sa inyo.
Okay. Ano ang gusto mong pailang? Kanina sinabi mo, binikti. Ah, ninyong dalawa. Tapos wala na. Tapos ngayon, nung nakaraan, sinabi mo, ah, pinagsasaksak. Tapos ngayon, sinasabi mo ngayon, sa isang affidavit mo, nilaslas, tapos sinaksak, walang bigti. Ano ngayon ang totoo?
Ang totoo yun, sir. Sa umpisa, binigti yan. Pagkatapos, linaslas.